Kay naman si ba ninyo ah.
Ay, Queen, ay, paano ga? Ari, may nagtatanong din eh.
Ano si ba ninyo din ni inay ah?
Alay, ari, intindin mo, may nagtatanong din eh.
Ano ga naman tatanong?
Sabi din eh, sino daw yung killer?
Oh, ay ano sabi? Ang inay, alam naman ninyong bawal yung ano eh, inotice-notice, pinyo inotice iya. Naku, lagot kayo kay ano.
Eh, tinatanong lang naman din eh.
Ala, hindi po pwede malaman.
Oh.
Paano pa sila manonood na yan sa February 14?
Ay, sino ga nga ang killer daw?
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ako, aray nakasiper na, aray nakasiper na.
Alam mo ha, ikaw ang gumanap daon.
Hindi po pwede malaman yun, inay. Dahil syempre pag sinabi ko na, ay di mawawala na agad yung ano, yung pinakalaman ng Slayzone. Oh, yung mga karakter, di pag sinabi ko na, ay di, hindi na manonood ang mga yan.
Ala. Eh, ako'y kahit,
Hindi na sila magiging interesado. Mm.
hindi, kahit sa akin, ibulong mo.
Ay, kita ninyo, naka-video ko naman sa... Ang inay, kala niyo naman hindi kasama no sa taping-taping.
Hindi mamaya, sabihin mo sa, abay, malay ka, kahit ako'y kasama sa taping, ako'y nasa tent.
Ay, sa bagay, kay panay lang ang tulog doon, lagi lang kay tuka kahit panay ang pagkain doon ng mga pagkain sa, ano, sa set. Naku po, kaya naman...
Abay, alam, ako inaantok, alam, may tanuran ko na ng tanuran doon, mamura pa ako ng direktor.
Abay, oho! Abay, kay Mama Mura, tinan ninyo, pag kayo nag-taping sa, ano, ay...
Sasabihin sa akin, aring, ate mo, ari kakaltab na naman din eh.
<laughs> Oo, ay ayaw ninyo palang kumakaltab ako eh.
Or lagi nang, <laughs>
Itigil ninyo iyan, yung mga video-video iyan. Kaya kayo manood kayo ng, ano, ng Slayzone, ha? Malalaman nyo doon kung sino talaga ang killer. Magkakaalaman, ano, huwag kayong ang inay pabulong-bulong din eh, gusto ata malaman at kitain kung sino ang killer.
ay, gusto ko nga talaga malaman kung sino.
Hulaan ninyo kung sino killer. Mag-comment kayo din eh.
Yung trailer pa lamang ano, ay ay oo nga ano.
Kaya nga, oh, di ka ang trailer na, talagang kakabahan eh. Ako nga no trailer ay kinakabahan.
Oo. Ay maganda yun, hulaan nila din eh.
Oo nga, yun nga, hulaan ninyo kung sinong sa palagay ninyo ang killer. Ako'y may hula na.
May kakasal eh.
Oh, sadya bakit ho, inay?
Ayan, February 14, imbitahan mo sila sa ano.
Oh, ay iniimbita ko kayo, February 14, manood naman kayo na ako naman ay mapanood ninyo sa big screen. Ako, ay, first time ko lang mapapanood sa big screen.
Ayan, kaya proud na proud.
Eh, syempre, ako'y proud na proud sa aking sarili. Aba, yung ganamang dati ko pang pinapangarap, batang-bata pa akong nangangarap na ako'y makakita sa malaking TV gayaan. Oh, di ka inay, ano ha?
Oo nga. Oo, ang tawag mo nga nun, malaking TV eh.
Oh. Oh, malaking TV nga dahil yung first time ko.
Ay, sa laki naman nga ng ano eh.
Oh, dahil malaki nga ang TV.
Ay di yun nga, imbitahan mo sila na,
Ay, di kayo inimbitahan ko na nga. Ay, ka kaya paulit-ulit na, inay.
antay ka, may sasabihin nga ako, nalimutan ko. Ikaw, may lagi ka diyan.
<laughs>
Hindi, hindi.
Kailangan na kayo.
Yun nga, i-comment ang ano, may mananalo na Aromagicare Therapy Oil.
Aw! Ah, mananalo ng Aromagicare. Ayan. Oh, malay ninyo, kayo pa ang
Baka tatama yung kanilang ano, oo, baka tatama yung kanilang hula kung sino ang killer.
hula. Ay, paano kung marami nakahula?
Ala, ay hindi.
Pipili lang kayo.
First five.
Ay, yung first five, bibigyan nyo ng Aromagicare.
Oo, yan. Bibigyan natin yon.
Oh, yun. Ha? Bibigyan ng Aromagicare ang first five na makakahula na mananalo kung sino ang killer.
Na manan kung sino. Ayan. Ayan po ay gawa ng ano, ng Wide International Film Production. Ayan.
Yes.
Ang kauna-un, ay hindi pala.
Kaya dapat...
May mga nagawa ka na naman palang ano eh, movie kaso hindi pa na, oo, ayan.
Alin ga? Nare-release. Oho.
Pero itong underwide, ito ho ang kauna-unahan sa akin. Kaya sobrang special ho ito para sa akin. Kaya sana ho samahan niyo ho ako. Ano ho, at suportahan na rin kami ho. Nandun din si Richie. Oh, diga.
Mm.
Kaya, ayan. Magkita-kita tayo. God bless!